Simala Shrine of Cebu. Umaga pa lang ay nagbiyahe na kami para makapunta sa Malapalasyong Simbahan ng Simala. Ang opening hours pala dito ay alas otso ng umaga hanggang alas otso ng gabi. Kitang-kita ang sobrang dami ng tao na mga deboto dito. May mga tindahan pala dito na pwede niyong bilhan like religious items tulad ng crucifix, rosary at marami pang iba. Makikita ang Simala sa Sitio Lindugon, Barangay Simala, Sibonga, Southern Cebu. Ito talaga ang rason bakit kami pumunta sa Cebu to celebrate my mother's birthday celebration. The Simala Shrine o Church was originally named as the Monastery of the Holy Eucharist. Ito ay ipinatayo taong nineteen ninety-eight ng mga Marian Monks of Eucharist Adoration o M M E A para mailagay nila ang imahe ng Birhen Maria na tinawag na Marian Shrine. Binansagang mapaghimala ang simbahang ito dahil sa mga miraculous events kasama na ang paggaling ng madaming tao na nagkadengue noong nineties. Mas lalo pa silang naniwala noong umiyak ng dugo ang imahe ng Birheng Maria na nasa loob ng simbahan noong kaarawan niya noong September eight. Kaya binansagan nila itong The Miraculous Mama Mary Church. Nagpatuloy ang mga miraculous incident noong two thousand hanggang twenty ten dahil sa marami ang napagaling sa kanilang mga sakit at kapansanan. Bawal pala pumasok ang may maiksing palda, shirts, sleeveless, crop tops, see-through o transparent na mga damit. Nakakapanindig balahibo ang ganda ng Malapalasyong simbahan na ito. It was well maintained. Pwede rin pala kayong magsindi ng kandila dito. It was truly an amazing experience at nakapagsimba din sa one of the beautiful church in the Philippines. Samahan niyo ulit ako to my next videos. Don't forget to hit the like and subscribe button.